Good morning! Good morning, guys! It's seven six in the morning here in Greece. Ayan. We're going to work. Papasok tayo ng work and tayo nasa Stasi. Naghihintay ng bus. Nag-aabang ng bus. In five minutes, darating yung ating bus. So, medyo, um, medyo gabi-gabi ka pa, guys. So, eto ngayon, guys, ang aking location. Nasa station ako ng uh, stop bus ng bus. At naghihintay sa ating bus. In five minutes, darating yung dalawang bus. And as you can see, kita nyo naman, meron silang decoration. Christmas. Merry Christmas nga pala sa inyo. At still night time. <laughs> Parang gabi pa, guys. It's past seven na. So, ayan. We're waiting for the bus. Gabi pa, guys, oh. Papasok na ako sa trabaho early in the morning. seven o'clock ako lumalabas sa bahay. Mm. Ayan. Meron silang mga pailaw. Okay, guys. Bye-bye. Thank you. Ayan, guys, nakarating na tayo sa ating destination, sa ating work. Kaya lang masyadong maaga yata tayo kasi nga uh, super clear ang daan, walang traffic dahil nga holiday na ngayon. So marami nang walang pasok at saka uh, wala na rin pasok ang mga bata. So clear, walang traffic. So maaga tayong nakarating sa ating work. So ngayon, habang ako'y naghihintay ng oras papasok, nandito muna tayo sa ating paboritong tambayan. <laughs> Dito ako natambay every time na ako'y maaga sa aking trabaho. Ayan. Dito ako sa may park, malapit sa school. Tambay muna tayo dito, guys, ng half an hour bago tayo pumasok doon sa ating trabaho. Ayan. Nandito tayo ngayon. Dito ako natambay palagi. Ayan yung school at ito yung park. Okay. Ay, in a bit, mga kakupelas, pupunta na tayo sa ating trabaho. See you again. Bye-bye.